Gusto mo bang magtuloy-tuloy ang iyong swerte para sa buong taon ng year 2024? Dahil sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga kasabihan na hinding-hindi mo dapat gawin sa unang araw ng bagong taon, sapagkat ayon sa kasabihan na kung gagawin mo ito sa bagong taon ay maaaring malasin ka sa buong taon. Kaya naman, upang maiwasan ang malas ay marapat na malaman natin ang mga paniniwala na hindi natin dapat gawin upang maiwasan ang malas sa pera, pamilya at kapalaran sa year 2024. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 5. Avoid washing clothes. Tama ang iyong narinig, masama ang maglaba sa bagong taon. Medyo nakakatawang pakinggan, ngunit ito ay mariing pinaniniwalaan sa kultura ng mga Chino dahil ang paglalaba sa unang araw at pangalawang araw ng bagong taon ay isang pagpapakita ng walang galang sa kanilang Diyos ng tubig, sapagkat ito ang mga araw na pinagdiriwang ang kaarawan nito. At ang paglalaba sa bagong taon ay sumisimbolo sa pagtataboy ng swerte ng wealth and fortune, sapagkat ang swerte ay pinaniniwalaang nasa anyo ng flowing water at naniniwala sila na sumasama di umano sa tubig ang mga swerteng dumikit sa atin sa bagong taon, kaya ipinapayo na mag-relax na lamang sa bahay sa araw na ito ayon sa mga feng shui experts. Number 4. Don't use personalized welcome doormat. Kung may ganito kang welcome doormat ay mas mainam na alisin na ito bago sumapit ang bagong taon dahil kung ang inyong welcome doormat ay nakaimprenta dito ang inyong family name o apelyido ay nangangahulugang grabeng malas ang darating sa inyong pamilya o kapalaran dahil maaari itong magdulot ng matinding paghihirap para sa source ng inyong kabuhayan dahil ang doormat ay inaapakan at hindi kaaya-ayang tignan na apak-apakan ng mga bisita at miyembro ng pamilya ang ating nirerespetong pangalan o family name. Ang pintuan din ang isa sa pinaka-esensyal na portal para sa pagpasok ng swerte sa tahanan ayon sa Feng Shui at maaari nito maapektuhan ang paghatak ng swerte papasok sa loob ng tahanan. Ipinapayo na marapat na palitan ito ng plain doormat upang maiwasan ang pag-cancel ng bagay na ito ng swerte na dapat sana ay papasok sa pintuan ng ating tahanan. Number 3. Avoid lending and borrowing money. Ang pagpapahiram ng pera sa bagong taon ay isang malas na palatandaan at maaaring humantong sa pagkawala ng swerte sa pera sa inyong negosyo at source of income. Ang pagpapahiram ng pera sa New Year ay sumisimbolo sa paglabas ng pera ayon sa paniniwala na ang paglabas ng pera sa bagong taon ay isang malas na signos at ito ay nangangahulugang pagdagsa ng mga hindi inaasahang bagay na maaaring umubos ng inyong pera sa buong taon. Sa kabilang banda, ang pangungutang din ng pera sa bagong taon ay nangangahulugang mababaon ka sa utang sa buong taon at ayon sa paniniwala ay maaaring humantong ito sa pagiging kapos sa pera na mauuwi sa pangangailangan mong humiram ng pera sa buong taon.
Number 2, don't sweep the floor and throw garbage. Kahalintulad din ito ng bawal maglaba sa bagong taon. Ang paglilinis, pagwawalis at pagtatapon ng basura ay bawal rin ayon sa Chinese culture dahil pinaniniwalaan nila na maaaring tangayin nito ang swerte na dumikit sa atin sa mga bagay sa pagpasok ng bagong taon. Medyo kakaiba ang paniniwalang ito dahil tayo mga Pilipino ay nakaugalian na natin maglinis ng tahanan araw-araw, ngunit sa kultura ng mga Chino, ang paniniwalang ito ay tumatagal ng 5 araw. Sa makatuwid, hindi sila naglilinis ng tahanan at nagtatapon ng basura ng 5 araw pagkatapos ng bisperas ng bagong taon. Number 1, refrain from buying shoes. Ang pagsusuot ng mga bagong gamit o mga damit ay swerte ayon sa Chinese culture. Ngunit ibang usapan na kung bibili ka ng bagong sapatos sa New Year's Day dahil malas ito sa kanilang paniniwala. Totoo ang iyong narinig dahil maging ang pagbili ng sapatos sa bagong taon ay maaari magdulot ng kamalasan para sa buong taon. Ang pinag-ugatan ng paniniwalang ito sa kultura ng China ay ang mismong salita na shu na katunog ng buntong hininga sa salitang Cantonese. Mariing pinaniniwalaan sa kanilang kultura na malas at bawal ang magbuntong hininga sa panahon ng bagong taon. Ipinapayo ng mga feng shui experts na maaaring bumili ng bagong sapatos bago sumapit ang araw ng bagong taon upang maiwasan ang malas na dulot nito. Ang mga paniniwala na ating tinalakay ay parte ng mayamang kultura ng bansang China. Nasa atin pa rin ang pagpapasya kung ito ay ating paniniwalaan o susundin sa bagong taon. Hindi ito ipinipilit sa lahat na sundin dahil ang mga paniniwala at kultura ay parte na ng mga nakasanayang ginagawa sa iba't ibang panig ng mundo. Maaaring kakaiba at tumaas ang ating kilay sa mga kakaibang paniniwala na ito sa bagong taon. Ngunit mas mainam na respetuhin na lamang natin ang mga paniniwalang ito kung hindi man tayo naniniwala, sapagkat ang pagpapakita ng respeto ay pagpapakita ng pagiging bukas na sumasalamin sa pagiging mabuting tao. Hangad kong maging matiwasay at puno ng swerte ang bagong taong papasok at naway pagpalain tayong lahat ngayong year 2024. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.